Hello guys! This is Donita na naninirahan dito sa Poland. <laughs> Hindi ko po maipakita yung mukha ko kasi po ako ay Hagardo Verzosa kaka-empake. Today is Friday and aalis na po kami sa Monday. Yes po, opo, magbabakasyon po kami guys. Tapos yung mga ganap namin, kung saan man kami pupuntang lugar, no, kung saan man kami papadparin, dito ako magpo-post sa Facebook page ko yung mga vlogs namin. At kung friends tayo sa Facebook guys, may shinare ako doon, nagpapag-giveaway ako ng fifty pesos through GCash. Kaya kung gusto mo magkaroon ng fifty pesos, I know it's too little pero yun lang po yung nakakayanan ko sa ngayon. Hoy! Anyways guys, thank you so much sa mga nagpa-follow sa bago kong page. Open, open, open. Mama will open.
Oh.
Open. Oh, excuse me.
Uh, no, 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 no.
<laughs> Oh, Ovajay. It's still okay. So, now Mommy's preparing the... Is it okay there? Ah, uh, it's okay? Okay? Okay. I... I knew it! <laughs> Ito yung gagamitin namin malaking maleta, guys. Katapos kong plantsahin ng mga damit na yan. Lalagay ko siya dito kasi may isa pa kaming isang malaking backpack na gagamitin ni Josawa. What do you want? Oh yeah, you go up, dali. Ovajay, Ovajay, proszę bar... Proszę bardzo. Uy. Wheels on the bus go round and around. Ay, may masamok. May magulo, guys. Hindi ako makapagsimula. Kinaplansya ko na kasi yung iba. Oh.